Ay! Ay! Ay!
Daan-daan, magaling
Oh, di ba? Sarap ah.
Ayun mga ka-dragon, ito lang yung ating napulot na ano, buto ng kasoy. Oh. Rinda na kayo.
Yun, sarap. Sarap sana yan, Ping, kung may bawang pa.
Ayan guys, good morning. Yan, ngayong araw guys, maghahunting kami ng kasoy dahil pinagkakasoy ngayon. Marami daw ngayon kasoy sa ano, Sitio Kanturoy. Bahala na kung saan kami mapadpad. <laughs> Kami kasi guys, puro kami ano, biglaan yung mga lakad.
Yes.
May bilad ka ba ngayon, auntie?
Wala po.
Napalay? Oh, yan. Sa Pasing wala rin daw. Kami meron pero kaya na nila yun. <laughs> So ayan, samahan nyo ulit kami guys sa aming panibagong episode. Let's go!
Let's go, guys!
Go!
Ating pauwi. Ang ganda na ng school ng ano ko.
Ayan guys, may nakita kaming kasoy kaya lang walang tao. Nakapadlock yung gate. Nahuhulog lang yung bunga guys. Una, kita nyo ba yan?
Anong oras po kayo darating?
Sayang lang. Tao po.
Ayan guys, nagpaalam kami kay ano, boy, Tatay Boy Inchik.
Ito, pagnaan.
Natakot mo una.
Ayaw na ngang mauna. Ulag, ulag.
Ito na tapos na.
Kung saan saan na kami nakarating mga ka-dragon.
Isang basket daw yung bili natin, wala man gaya.
Awan samot bunga na. Nagado ko na ayo.
Ayun, nadulingan sa parang nakita namin yung mga dahon na.
Wala mang bunga, lipas na.
Nanay, bulong sa amin na ginaw.
Ano pa lang, oh, palabas pa lang.
Sabsabong tapay na.
Gasabong pa nga lang, oh.
Ba't yung iba palipas na daw? Nauna yun.
Wow.
Ha? Okay. Ay, one na eh. Oh.
Ayan, oh.
Hmm.
Meron?
Ang kulay pink.
Ayun pa oh. Ito oh.
Ay, ito, oh, isa.
Ito pa oh.
Ayun pa, oh.
An? Ay, ay, ay!
Ni, daan-daan, magaling ko.
Oh, di ba?
Ikaw, kunin mo.
Sarap ah. Kinakain na lang oh.
Hmm?
Ah, daming nahulog. O, kunin natin yung buto, ikirog natin.
Ay, ito kalalaki, George.
Tingnan mo, tikon ni, nagdigan alang ka na, alan.
Bang dito, Peng. Tatlo.
Ayan, oh, pa, ano pa lang sila, oh, yan, oh.
Buto. Kunin mo yung, nakadaming nahulog, kaka.
Ito oh.
Ayun, oh, sayang, oh, kadami.
Sayang.
Tatlo. Kaso kailangan dahan-dahan.
Ha, ginakain.
Kinakain nila, oh. Hmm?
Ayun, oh. Wala na.
Ito oh.
Kabango.
Ayan na lang.
Ay, buto na lang natira pa rin, no? Kaso madali mang kunin kasi.
Kunin na lang natin yung buto. Ikon natin yung sarap yan, yung buto niya.
Oo.
Kirugin.
Ayun pa, oh.
Hindi ko rin matabas matangkad ka eh.
Ah, may mga kagat.
May mga kaga.
Meron?
Ito lang ang wala, oh.
Dandanan man to. Ito oh, wala to.
Oh, atan niya, alam niya.
Sabi guys ng may-ari, ba't nagalihi kayo sa ano, kasoy? Opo, yung dalawang senyor, tawa siya eh.
Batang bata, ay, kung ano pa nagaling.
May ito na gata yung isa.
Batang bata naman yung nagalihi.
Ito na tingnan.
Kunana.
Ano, libre na.
Kunin natin yung mga buto na yan, oh, yung nahulog.
Itapon ko na to. Nginatngat man to. Oh. Buto na lang po yung sa amin.
Nalubila. Nang bilit. Hello.
Kinain.
Nahulog magpirmi, kanya hagdan.
Sayang, oh. Kadami pa naman.
Ayun, oh, talagang nahuli tayo.
Nahuli tayo. Yung iba, oh, ayan pa lang, oh, palabas pa lang.
Doon nakaraan tayo. May kagalan ah. Alalay nga. Alakat ka. Kung ano.
Nagatingin ng tao yan kung may parating.
Hindi nagtangtangan na takigini ba? Oh, maganda na na.
Tapos may nagatelescope sa atin.
Sarap yan eh, yung buto niya.
Hindi ka mo mga nitip ko. Magalam mo tasubsob.
May siya guys, tuwing natin, oh. Napapakagat na ako eh.
Ba't kaya tong buto niya no sa labas? Kaiba rin talaga tong kasoy eh.
Anong kanya na nga ito? Anong tawag dito?
Ito yung kuwan, yung pag naamoy ba ng ano, sisiw, mamatay.
Ng mga manok daw. Kailangan nasa malayo ka magkuhan.
Wala mang manok dun sa atin. Wala tayong nakuhang bunga guys, yung buto na lang.
Kung kaya kasuktok ko na, tinambilo.
Ayun.
Sabi nung pinagtanungan namin, madami daw bunga, yung pala nahulog na.
Kaya tinambilo.
Naudi tayo mo ngayon. Ano? Nakaado tayo mat no.
Nakaano tayo ng buto?
Baka sabi ni Tatay Boy in check, ito yung pinagkainan natin lahat.
<laughs> Panoodin niya yung video eh.
Dito sa kabila walang nahulog at no? Wala. Wala man tayong
So ayan guys, papunta sana kami ng bukid. Naabutan namin sila. <laughs> Ate dito naghahango. Nagtulong na rin kami.
Ano, tinulong nga, awan na, nabutan ba?
Ayan na. Dilim na. Galing mo pala ante magtahi.
Apo, sanay natin dyan, pa.
Ikaw taga-tahi sa inyo?
Yung taga-tahay.
Natahi niya yan guys lahat. At kita man na eh. <laughs> Huling ano na rin bukas, huling bilad na bukas.
Kitang na. Ay, daday.
<laughs> Bakit?
Kasi kastaungap na.
Oh.
Sabi mo, magkaaw. Di ka
Na, yan na yung tudo guys.
mo bawasan. Wala. Ano pagkalugda di nga ba?
Unahin nyo na muna yan.
Hindi na muna! Lagi na! Dawag na!
Yang di na takluban.
Play niya kung kinakailangan, yung ibabaw.
Maingat nga to tayo.
Ha?
Natin daw natin.
Kanino ba yan? Ba't hindi na rin naghahanga?
Sibuyas yung may-ari niya. Tayo tumulong.
Guys, oh. Hala. Eh, sakay na dyan sa tricycle. Maglakad pa tayo, ay. Merong palay dito, hindi na rin nila ginahango. Upa natin isang kaban. <laughs>
Kaninong palay to?
Ay, uwi namin to. Ayaw nyo hanguin.
Kaninong palay to? <laughs> Wala na.
Kastan tumat. Baka ayaw nila ipahango. Nakikialam tayo.
Kay basa pa.
Baka ayaw nila ipahango ay.
Kala Kuya Manuel kaya?
Hindi, ayun na pa ako sa tao. Kamo baka may ginahalo hango sila doon, oh.
Awan walis.
Sabihin nyo na rin, kala po kasi nila. Pag pinagalitan tayo. Kala po kasi nila, ano?
Wala na rin yata oh.
Balik niyo yan, sabi.
Alam kalalaglag lang ko, ah.
Wala na oh.
Yung sako na sako nyo, sa inyo na daw.
Ay, pag regatan ko na to.
Kanya-kanya na to.
Tapos pagdating nila, sino nagsabing pakialaman niyo?
Wow. Tapos pagdating nila eh, tayo pang napagalitan.
Ito na yung mga sako.
Ha?
Ano ba silang luna dyan?
Nagalakas na.
Ano na kaya ito pati yung iniwan nila, oh.
Tao po. <laughs> Sabi ng teligaya, tao po.
Marami siguro silang ginaakot dun, oh. Kanina pa tumaron na yung may-ari dyan, oh.
Ay, takpan nga natin yan, ah!
Tara. La, kabagtit talaga eh. Ha, wala pa silang luna.
Ah, tayo mo sa'yo na to, oh. Ah, di tayo magpen. Kaya mo nila tinuloy.
Kalalaki pa naman ng patak oh. Ha?
Sako ah.
Muta eh. Yan na lang yung sako.
Ay, yan pa lang sila ako araw.
Sino ba? <laughs> Buti na lang yung kay ate na ano na oh.
Mga tao, naabutan pa oh.
Naisa ako na.
Kaya mabilis-bilis pa tayo magkakita mo sa
Kaya lang di pa mabuhat. Ano yung kinuha niya doon?
Tulad mo.
Kanino daw ta ay?
Walang mga motor, wala.
Kanino daw ta?
Kay Manuel daw, sabi ni Kuya Pindo.
Saan daw sila?
Ay, wala eh, wala may mga motor nila oh.
Baka kamo nakatulog.
Baka ito pa lang oh. Ay, hindi pala.
Yan o.
Sila. Ayun oh.
Ate, ito kayo nagsulay.
Matulog pa siguro. Galing na sila dyan kanina.
Ha?
Iniwan niyo ulit, di ba?
Doon kami sa kabila.
Oo. Iniwan nila eh.
Nagaha.
Kay Kuya Man.
Saan si Manuel?
Nay.
Ewan ko. Baka nagudong.
Kaya nga wala may mga motor nila oh.
Baka nagbabayan.
Yung tao.
Wala man tinilas yan. Madanagan ako.
Walang tao guys.
Aw mo, tangkong sa duwad tituan.
Ito stroller pala oh. Ay, stroller ko ah.
Ayun mga ka-dragon, ito lang yung ating napulot na ano, buto ng kasoy. Ano yan, isasangag natin.
Ha? Rigat summer.
Kasi pag naihaw yan ante, pukpukin lang maglabas na.
Na?
Tapos sausaw sa suka. Grabe guys, yung cravings namin sa may kasoy, ang layo ng pinuntahan namin, ito lang yung nakuha namin.
Okay, asin. Di ba may asin ka, te?
Sabi nung may-ari, para naman kayong galihi.
Ano nga?
Nakarating kayo dito para sa kasoy.
Makwan. Sarap.
May pagkapakla lang to eh, pero matamis, masarap.
Suka. Wala ko to. Wadumi.
<laughs> Bakit di na mamukan mamaya, kala uling.
Ikabi ba kami na, mampinta. Bukbuk mo na lang ha.
Hindi makwa.
Kinta ba ako ato?
Yan.
Nabakong pa dyan.
May pato pa man. Oh, shoo!
Magkuan man lang ata sila, magkulugo.
Hindi, magsipon daw sila.
Ay, hindi tayo makasal, nag-ambon eh.
Wag.
<laughs>
Batungon yung mata ba?
Badin sa matun mabiro ka na. Hindi pa mabuksan?
Hindi pa, nahulog na. Kailangan yung pala sunog na sunog siya. Try ko nga. Ang tanggalin ang kanya na yan. Kulapot. Hmm?
Ang bango guys ng usok. Ang bango talaga ng kasoy. Sabi ng Tiligaya, huwag ko daw masyadong ihawin. Kasi ikikirog pa naman, isasangag pa.
Nagkuhan kay kayo ito mo. Napulo mo gang, nakuha, gapo-apo.
Malamang.
Kapoy garod.
<laughs> Magtagal ko kung mainit, di naman galing sa apoy.
Ito mo man dyan may nga bunag tangan na budol.
Pagsat ko.
Saan?
Kala mo kadami eh, kakunti man pala pag nahimay. Ngay. Itong nabibili mong ganto sa bayan, kod na to eh, 50. Nung araw, ante, ginagawa niyo rin to?
Hindi.
Ha?
Kinakain lang namin, ginagawa kainin lang namin.
Hilaw. Nung araw, marami pang kasoy dito, pero ngayon halos wala na.
Ginawang bukid na.
Ay, shit.
Nasa liblib na lugar na ang mga kasoy.
Nakailan ba tayo kaninang kuan? Kuan ng mga kasoy.
So ayun mga kadragon, lagay na natin tong ating nahimay na kasoy. Ito pa lang yung kanilang <laughs> nahimay. Marami pa silang hihimayin. Oh.
Ayan, medyo nasunog yung iba. Dandani pa inaksit guys.
Wala yung dito, walang tao dahil.
Awan atay nga trabaho.
May gabi, walang walang tricycle ah. Tagal na.
Magmerienda na kayo.
Ito.
Mga nan.
Dandani naksit George.
Yun, sarap. Sarap sana yan, Ping, kung may bawang pa.
Kailan nagtaba man?
Kuha na kasi tayo eh, tawag ba do? Gahol tayo sa oras.
Sarap. Okay, friend, no?
Palutong sa ano, mantika. Ayan, tikman natin.
Patulan mo nga, Kuya Friend.
Lagyan ko ng asin yan. Nanam eh, sarap.
Kabango.
Bango. Masarap ngayon may itim-itim.
Mahal kilo nito. Ito, inanot na pa yun to eh.
Bakit paano silang magbalat? Magbuo man.
Puno pa, tangke niya.
Hindi ko lang alam.
Kunti lang din nagamit namin.
Puno lang, puno ko yan bago kayo lipat eh. Punong gabi, ayoko na.
Sarap! Mayam-yam!
Na, mainit sila.
Nagasampon ka?
Ito pa, Aji, sayang kunin mo.
Sarap nga.
Parang mani.
Sarap, mas masarap pa to sa mani eh.
Na.
Pag binili mo to guys sa tindahan, mahal yan.
Ayan. 5 piso.
Alam mo, ang daming nasasayang na buto ng kasoy. Kaya lang yung iba hindi nila maharap ng gawing ganito kasi sa sobrang busy na, sa dami na ng trabaho, hindi na nila maharap magbalat-balat ng ganito.
Yung cube mo na yan dyan, dumingin pa ito.
Tikman. Hindi pala makanguya. <laughs>
Hindi niya, ba't may ngipin ka?
Yan mo eh.
Baliktad din sa tiligaya pag may ngipin, di magkanguya.
Oh, ito yung mga health benefits ng cashew nuts. Healthy bones, prevents cancer, antioxidant, help in weight loss, helps digestion, healthy heart, helps hair, lower high blood pressure, free radicals, pleasant sleep, healthy gums and teeth, high on vitamins, prevent gallstone, healthy nerves.
Ay, na.
Hindi ko nilagyan asin.
Lagyan mo konti.
Kana yan. Isang plastic na lang ganun nabibili sa bayan.
Sobra pa pa.
Sobra pa? Kala ko bawang. Sarap sana.
Sarap oh. Kasoy. Yeah.
Musan di pa sing unguya ng nguya.
Kuti-kuti nga ti baba.
Udah siya magkusi-kusi. Yung masinag.
Matin nagaro ta baba?
<laughs> Kagayam. Ikaw tengal nga.
Wala ilugi kay sa amin na may ngipin. Nasugat kanta, gasga.
Kanang kanina.
Ano ba ang ginagawa mo magbabay?
Diyan na si Carl, pwede ko na.
Yung pinto?
Pinto no da kinrol mo, kasan mas karog mo?
Tumang ko na sa adag.
Hindi nagtayo kasi nagkuhan. Kung ano yung upo niya na nagbabae, ganun niya nagkuhan.
Oo.
<laughs> Ay, kung ano yung upo niya nung sakay. Yun na lang din lakta. Tawa tuloy si Ila.
Ikaw pala,
Nadapa guys, ang tibasin kanina nagbaba ng tricycle.
Excuse me.
ikaw pala drone, mga round.
Flash na shoot pa na eh.
Kung ano na buong di pagkadanom na ibarsak ko pa.
So ayan mga ka-dragon, sana ay nag-enjoy kayo sa aming panibagong episode. Kahit wala tayong nakuhang bunga guys, at least may napala naman tayo sa buto.
Yeah.
Masarap, guys.
Sarap.
Sa amin.
Ang kwa talaga namin, sadya talaga namin yung bunga eh, isusuka namin.
Kaso,
Pero dahil wala tayong nakuha na bunga, may bunga kaya lang kwan, yung sa kabila wala namang tao.
buto. Hindi naman kami taga doon.
Napuntahan naman natin eh, isang ano, yung isa lang yung nakuha namin matino-tino.
Matidok.
Tas kasi yung iba kinagatan ng ibon.
Sayang nga inahuli kami.
Na-late na tayo sa kasoy. Pero ano, yung iba ano, palabas pa lang. So sana mga ka-dragon, nag-enjoy po ulit kayo sa aming simpleng vlog today. Yan. Ingat po kayo palagi. We love you all
God bless
Ingat po.
guys.
Ingat po.
po.
Bye.